At nandito na nga si Dora Dapo, the conductor, <laughs> ay papunta sa Osaka, ang isa sa pinakamalaking festival pagtitipon ng mga Pilipino, ang Pistang Pilipino sa Osaka 2025. Sasayawan muna kayo ni Kajutay. Siyempre, pawala sa stress kasi medyo malayo yung biyahe. At alam nyo ba, mga ganitong pagtitipon ay dapat yung puntahan para maiwasan at makuhaan ang iyong stress dito sa Japan. To make the story shorter, nasa Shinkansen na tayo. Excited na ako makita ang Osaka. Alam nyo ba, first time mangyayari ito at first time ako makapunta sa Osaka kasama ang SBI.
Let's go Osaka, let's rock and rolling. Dora the Pooh is in the house.
Sobrang daming tao. At alam nyo ba, sobrang kaba ko.
Welcome to Osaka.
Kasi nga, first time akong dadayo sa Osaka sa loob ng 5 taong pagbablog.
Dito na si Doro the Pooh. Legit guys, sa Osaka na tayo guys.
At sana marami tayong mamit na mga Pilipino dito sa Osaka, Japan.
Punta tayo sa exit.
Tingnan nyo kung gaano kalaki yung Osaka Station. So ayun guys, lalabas na tayo. At syempre, hindi ko na na-vlog yung pangyayari sa gabi na yon dahil kinabukasan. Ito na ang day 1 sa Pistang Pilipino sa Osaka. Dala yung ating bag. At syempre, pangtakip sa ating ulo dahil sa sobrang init.
So after nito, punta na tayo sa event. Mama Chop Chop kami ng bakery dito. Medyo masarap siya, ang daming mga display. You know? Ang daming mga display.
Siyempre guys, habang naghihintay-hintay tayo ng tren, dito muna tayo magtingin-tingin sa palibot sa train station. At syempre, dumating na nga yung train at may dala tayong chicharon. Kasi pambato natin yan, wala kasi tayong dalang balot. Kaya pagpasok natin sa train, syempre, uupo muna at ayos-ayusin yung ating bangs na 13 pieces. <laughs> At ando na nga, nandito na tayo mismo sa Sakai Higashi Station. Dito gaganapin ang Pistang Pilipino. Ito pala yung aking chicharon. Kapag kinain mo ay sobrang maingay. So maganda yung panahon, hindi ko inaantala ang init kasi nga sobrang excited ako at sobrang kaba ko rin. Sana marami tayong mamit at maging successful ang Pistang Pilipino dito sa Osaka. At dito ko na nakita kung gaano kainit ang pagtanggap sa akin ng mga taga-Osaka. Di pa nagsisimula, meron na agad nakakilala sa isang pambansang tamago ng Japan. Shout out sa inyo sa sobrang aga nila.
Siyempre, hindi mawawala yung ating mga kaibigan na talagang palaging nakasuporta yan.
Ay, ayo.
Si HK in Japan, kahit saan man, nandyan din yan. Ito naman si Sir, sobrang napakabait at palagi talagang kinakamayan ako tuwing nakikita kami.
Ito muna kayo. Yan, shoutout muna sa mga Pilipino. Yan, sige na, shout out.
Picture taking, siyempre, para magkaroon ng mga memories. At siyempre, yung mga kaibigan natin mga vloggers, kompleto lahat yan, one package yan, kaya napakasaya nito. At hindi mawawala yung mga Nihonjin. Sabi niya, wow, Dora the Explorer. Sabi ko, dusti ka na.
Yan, Osaka Mabuhay Community, shoutout sa inyo.
Shout out, Idol, Kajutay!
<laughs> Uy, hala, grabe.
Shout out sa Carry Up! Carry Up!
Carry up.
At dito na magsisimula yung araw ko dito sa SBI Remit. Siyempre, kailangan nating makuha yung mga Pilipino na wala pang rehistro sa SBI Remit. Kaya tingnan nyo, nagsimula na magpuntahan yung mga tao. At di ko talaga akalain guys, sa unang araw pa lang, sobrang daming tao. Pati ako, naubusan na ng power.
Tignan nyo naman.
Yung mga ngiti, alam nyo ba, gusto nilang magserbisyo sa mga tao sa Osaka. Kaya nandito sila, hindi alintana yung init. Imagine mo guys, ang Sabado ng araw na ito, sobrang init talaga. Kaya ayon, ready na kaming lahat para sa dalawang araw na Pistang Pilipino kasama ang SBI Remit. Dito na magsimula, dumagsa yung mga tao. Sa unang araw pa lang, di ko talaga akalain na ganito kadami ang sumuporta sa Pistang Pilipino. Sobrang daming pumunta sa booth ng SBI at nagpa-register. At isa ito sa pasalamat sa SBI Remit dahil sa pagtangkilik ninyo gamitin ang remittance na ito. Sa lahat ng mga nagpa-register, gamitin nyo ang SBI Remit dahil sobrang ganda nito na remittance dito sa Japan.
At uulitin ko, yung pagsali mo sa ganitong mga event o pagtitipon ay nakakawala ng stress.
Dito na, nawala na yung kaba ko.
Imagine mo, dalawang araw mong hindi mo mabantayan na yung ngiti mo habot hanggang tenga. Kasi trabaho, bahay, pahinga, trabaho, bahay, pahinga. Yun lang ang routine natin dito sa bansang Japan. Kaya, iniimbitahan ko kayo kung merong mga pagtitipon ng mga Pilipino, pumunta kayo at sumali. Kumain ng mga pagkain Pilipino, makita yung mga kababayan mo, at syempre, mawala konti yung stress natin dito sa Japan, pati yung ating mga kamingaw sa Pilipinas, gaya ng mga pistang Pilipino na ginawa dito sa Osaka, Japan.
At syempre, shoutout muna tayo. Isang A naman dyan mga kabayan.
Mula Pinas hanggang Japan, walang iba ang nag-iisa ang pambansang kadyutay. Pambansang kadyutay, pambansang kadyutay, pambansang kadyutay. Komedyante pero may matututunan. Pambansang kadyutay, pambansang kadyutay, pambansang kadyutay. Komedyante pero may matututunan. Maligayang pagdating mga kadyutay. Ito na ang pampatanggal mo ng umay. Araw mo na malungkot, lagyan ng kulay. Watch my vlog para sigla mo'y mabuhay. Check my videos kung ikay may katanungan. Baka nasa channel ko ang kasagutan. Syempre, dagdag na rin kaalaman, kasi dito sa Japan dapat tayo ay tulungan. Walang mawawala ka Juts, kaya stream mo na. Mga iba't ibang content ko na masasaya. May mapupulot ka na aral tapos happy pa. Pambansang kadyutay lamang ang nag-iisa. Tara tayo mangisda mga kajuts, para alright, fresh ang ating looks. Basta dapat lagi tayong masaya.
So, di ba? Day 1 pa lang yan, pero sobrang dami ng pupuntang Pilipino.
Tandaan mga kadyutay, ngitian lang ang problema.
<laughs> Grabe.
Mula Pinas
Nawala yung kaba ko at alam ko sa araw ng linggo, mas doble, triple pa yung mga Pilipino pupunta dahil nga day off na <laughs> dito sa Osaka.
hanggang Japan, walang iba ang nag-iisa ang pambansang kadyutay. Pambansang kadyutay, pambansang kadyutay, pambansang kadyutay.
Grabe. Yung mga kumakain doon, mahaba yung pila, pero hindi nila inaalintana yung init ng panahon at haba ng pila.
Komedyante pero may matututunan. Pambansang kadyutay, pambansang kadyutay, pambansang kadyutay.
Kasi nga, first time mangyayari sa Osaka tong ganito.
Komedyante pero may matututunan.
So ano pang hinihintay nyo?
It's all about experience, mga kadyutay, sa Japan at pangaraw-araw na buhay.
Baka sa lugar nyo na susunod pupunta yung mga ganitong pagtitipon dito sa Japan.
Bilang OFW, ayokong malungkot, kaya watch mo yung video ko na pampatanggal ng bagot.
Hokkaido, Fukuoka, Hiroshima, di ba?
Yo, di lang basta-basta kwela, may mapupulot ka na.
Kasi palagi itong nasa Tokyo, Nagoya, at ngayon naman dumayo sila sa Osaka. Grabe naman itong mga Pilipino na to. Sobrang saya, ang kukulit. Yung bang di mo makikita sa kanilang mga mukha yung pagod, yung stress sa trabaho. Diba? Ilang beses ko na itong ginawang video dati.
Na isa sa tips ko para mawala yung stress mo, homesick mo sa Pilipinas, ay wag na wag mong kalimutang sumali o pumunta sa mga ganitong pagtitipon. Makakain ka ng mga pagkain Pilipino, mga street foods na sobrang na-miss mo, at saka meron kang mga makasamang mga Pilipino. Malay mo, mga kabayan mo, mga silingan mo, kapitbahay mo, at saka same lang ng mga apelyido mo at dito mo lang makilala <laughs> dito sa ganitong pagtitipon. Grabe, sobrang haba ng mga pangyayaring ito. Day 1 pa lang to. At grabe na, grabe, grabe, as in talagang grabe. Masabi ko na sobrang successful <laughs> ang Pistang Pilipino dito sa Osaka.
Ano ito? Loob ba ito? Itapon mo to. Ay, ito.
So ayun guys, hindi na kayo magtagal guys.
Ayan.
Ito na lang, kita ko na lang yung mga clips at sana masali kayo sa aking vlog.
Ayan. Ito yung mga sekreto sa mga Pilipino. Ano, himatoki, nani si Maska?
Hanggang sa muli, Mama Chup Chup!
Ano sangkay daki ni, sangkay daki ni. Sa yung kay wa, ano, dami. Sindoy. Bye-bye. Hey, shout out sa mga kababayan natin. Yan, sino ba sila? Hey, welcome to Osaka. Arigato. Ito yung mga kababayan natin, no? Yay! HBI lang malakas, guys, oh. Daming tao rin, no? Daming tao, oh. Ito sila. Ito yung mga special guest natin, no? Ito yung mga Pilipino. Dami naman to, eh. Daming tao. My goodness. Tapos may parapol pa kami. Yan. Sige, madam, oh. Picture tayo. Ano kasi yung picture? Oh, grabe, ang dami palang Pilipino dito sa ano. First time kasi ito mangyari, kaya, ayun, parang may parto dito. Winter. Hindi ako na para hindi mahirapan. Ay, na, di ako na. Ay, sige. Sakit lang ha. Saan ba to?
Ayan na, ayan, dito ka. Sundan ka namin, dali. Ikaw yung susundan namin.
Oh, diyan, ganyan.
Ladies and gentlemen, welcome to Zumba.
Yung tatlo, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Smile!
Uy, Aliyah! Aliyah, po na!
Tayo, ba tayo?
Ang ganda ng outfit mo
Tayo, ba tayo, ba tayo? Ah, na, nag-exit na yung isa.
Ano? Akin na! Para makita whole body mo.
Body kami. Ayan. Ay, basta ba? Okay lang.
One, two, three. Isa pa, para ano? One, two, three.
Salamat! Yay!
Kanina pa kita nakita.
Ah, sige, sige.
Ganda ng bata. Ganda!